Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Idol, pwede ba malaman na bakit ang babae mabilis magalit kapag hindi sila pinagbibigyan sa gusto nila? Ganun ba talaga babae? Sana mabigyan mo ako ng advice. So, magbibigay tayo ng ating suggestion or opinion dito mga kasawi sa ating sender na isang lalaki na sabi nga niya, bakit nga ba ang isang babae mabilis ito magalit kapag ka hindi ito pinagbibigyan? So, syempre magbibigay tayo ng ating advice. Syempre mga kasawi, ang mga kababaihan kasi minsan lang talaga naman sila humiling, ayan, sa kalalakihan. Pero kapag once na humiling sila, sana naman ang mga kalalakihan ay pagbigyan din sila. Siyempre minsan lang naman sila manghiling sa inyo or manghingi sa inyo ng ganitong aspeto. Dapat kayo, kahit kayo ay pagod, minsan bigyan nyo sila ng time para sila ay makaraos. Kasi kapag once naman ang mga kalalakihan, di ba, humihingi kayo kay misis, kahit pagod naman sila ay napagbibigyan kayo. Para naman kayo ay hindi magkagalit sa isa't isa at magkatampuhan. Di ba kung mapapansin nyo, parehas lang din naman yung babae at lalaki, di ba kapag once ang lalaki nanghingi ito, tapos hindi na pagbibigyan ng isang babae, di ba kayo ay nagagalit, nagtatampo kayo, mabilis din kayong mainis sa isang babae, di ba? So parehas lang din yun ng mga kababaihan. Kapag sila ay nanghingi din sa inyo, dapat pagbigyan nyo din sila kahit kayo ay napapagod sa trabaho, magkaroon kayo ng time sa inyong mga asawa, lalo pat ang isang babae ay nagyayaya kasi ang babae ay bihira naman talaga ito na nagyayaya sa kanilang mga asawa. Kung yung talagang minsan lang kasi dahil gustong-gusto ng kanilang katawan. Dahil lalo kapag ka ito ay nanghingi, ibig sabihin nun talagang L na L na L na L na talaga sila. Kaya sila mismo ang nagyayaya na sa'yo para ikaw ay makasama sa kama. Kaya kapag sila hindi na pagbibigyan ng kalalakihan, so yung ending ay mabilis silang magalit, napipikon agad sila sa inyo. Siyempre, para sa kanila, minsan na nga lang silang umalok sa inyo, ay napahindian pa rin sila. Kumbaga yung pride pa din kasi yun ng babae yun, di ba? Sila na nga mismo yung nagyaya sa'yo, tapos inayawan mo pa, di ba? Dapat hindi ganun. Kahit na kayo ay pagod, dapat pagbigyan nyo pa rin sila. Kasi nga, ang babae mahihiya na sa'yo umalok yan next time or yayayain ka pagka sila ay makaranas ng pagka-elma. Pero kapag tinanggihan sila ng kanilang mga mister sa sunod, kahit makaranas sila ng pagkaila, hindi na nila ito na magawang yayain ka pa dahil ayaw na nila na masaktan pa sila, ayaw na nila maranasan na na-reject sila sa kanilang paghingi sa inyo. Kaya pagka ganito, wag na wag niyong ire-reject ang mga kababaihan na nanghihingi sa inyo, inyong mga misis, kasi nga para naman hindi sila mapahiya kasi pride pa din yan ng babae kapag kaganito mga kasawi. Kasi mga kalalakihan, given na yan eh, na kapag sila minsan, siyempre ang babae ay nakakapaghindi dahil minsan sobrang pagod sila sa gawain, dami nilang inaasikaso, kaya minsan hindi na nila magawa pa na pagbigyan si mister. Minsan ganun talaga yung nangyayari. So kadalasan yun.
Pero sa babae kasi minsan lang naman sila umalok sa inyo. Kapag ganito, go na kung laban na kung laban, 'di ba? So yun lang po mga kasawi yung ating advice sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share po ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.